Tinalakay ng showbiz insider na si Ogie Diaz at kanyang mga kasama sa YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update ang patungkol sa pagkakaaresto umano ng aktres na si Neri Naig na tinaguriang Waze na misis, asawa ng singer na si Chito Miranda. Ani Ogie ay mayroong nakarating sa kanilang impormasyon na noong November twenty-three ay inaresto ang naturang aktres ng Pasay City Police sa kasong panlabag sa Section twenty-eight ng R A eighty-seven ninety-nine o tinatawag na Securities and Regulations Code ng Securities and Exchange Commission. Ayon sa batas na ito ay walang sinuman ang maaaring magbenta, bumili o kumilos bilang isang salesman, broker o dealer sa bansa na hindi nakarehistro sa kanilang komisyon. Ikinagulat raw ni Ogie Diaz nang sabihin ng kanyang source na top most wanted person ang nasabing aktres. Ang pagkakaalam raw ng nasabing source ay hindi pa malinaw kung ano ang eksaktong rason at sino ang nagreklamo sa aktres. Ngunit maaari raw na mayroong hindi nakasundo sa negosyo ang aktres na naging dahilan para kasuhan siya. Dagdag pa ni Ogie Diaz na kung may katotohanan man ang balitang ito ay maigi na marinig ang panig ni Neri at ang mga nagreklamo dito. Buong pahayag ni Ogie Diaz, may nagpasa lang ng impormasyon na ito sa amin na last November twenty-three ay inaresto ng Pasay City Police sa kasong paglabag sa Section twenty-eight of the R A eighty-seven ninety-nine o ang tinatawag na the Securities and Regulations Code ng Securities and Exchange Commission ang aktres at tinaguriang Waze na misis na si Neri Naig Miranda. Na-shock din kami nung sabihin top most wanted person ang naturang aktres. Di pa malinaw kung anong eksakto ang dahilan at kung sino ang mga nagrereklamo. Kung totoo man ito ay mas magandang mapakinggan din ang panig ni Neri. Ang iniisip ng aming source ay baka may nakabanggaan o nakatransaksyon si Neri na hindi niya nakasundo sa negosyo, kaya umabot sa kasuhan. Sana ay mapakinggan natin ang bersyon ni Neri at ng mga nagreklamo sa kanya. Samantala, mapapansin naman na ang huling social media post ng aktres ay noon pang Biyernes, November twenty-two. Wala pa namang inilalabas na pahayag ang mister nitong si Chito Miranda patungkol sa issue. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang balitang ito. Saad ng ilan sa mga nagkomento, yung mga anak niya agad naisip ko. Kung totoo man ito, doon sa mga bata ako naaawa. How sad naman na balita kasi masipag naman siyang tao. Kung totoo man ito, ang dami niyang napaikot. Huwag muna manghuhusga. Inosente pa siya hanggat di pa napapatunayan.